May magagandang plano ang Diyos para sa iyo. Ito ay hindi lamang isang glitch ngunit ang iyong katotohanan, kung makikita mo lamang ng iyong espiritual na mga mata ang higit sa iyong kasalukuyang sitwasyon at maniniwala sa sinasabi ng Diyos. Kung nilikha ng Diyos ang isang bagay, ito ay para sa isang tiyak na layunin. Marahil ang iyong kawalan ng kakayahang makita ang layunin kung saan ka nilikha ay kung ano ang nagpapanatili sa iyo na nalulumbay at walang pag-asa sa mahabang panahon. Maging ang walang buhay na arka ni Noe ay may layunin, ito ay upang mapanatili ang sangkatauhan. Isipin kung ang Diyos ay hindi nakabuo ng konsepto ng paglikha ng isang arka, ano kaya ang nangyari sa sangkatauhan? Gaano pa ba kayo bilang bahagi ng nilikha ng Diyos? May maluwalhati at magandang plano ang Diyos para sa iyo. Mangyaring huwag palampasin ito. Panahon na upang punasan mo ang iyong mga luha sa pagkadismaya. Panahon na para bitawan ang pait at negatibong pag-isip ng pagpapakamatay. Panahon na para pumasok sa maluwalhating agenda ng Diyos para sa iyong buhay. Ang mga pag-isip na walang kwenta at pakiramdam na parang isang pagkabigo ay hindi totoo. Ang katotohanan na marami ka ng pinagdaanan sa buhay, ilang beses na nabigo, at pinagtaksilan ng mga mahal sa buhay ay hindi nangangahulugan na walang magandang mangyayaring muli sa iyong buhay. Minamahal, ang iyong kasalukuyang sitwasyon ay isang yugto na lilipas din sa lalong madaling panahon. Maniwala ka sa salita ng Diyos ngayon, at panoorin ang pagbabago ng iyong buhay para sa mas mahusay. Bago tayo sumisid ng mas malalim, kung magsusubscribe ka pa sa channel na ito, mangyaring gawin ito ngayon. Sinasabi ng Jeremias isa oras labinlima minuto, bago kita inanyuan sa sinapupunan ay nakilala kita, bago ka isinilang ay ibinukod kita, hinirang kita bilang propeta sa mga bansa. Una, kailangan kong malaman mo na bago ka isinilang, alam na ng Diyos ang lahat ng mangyayari sa iyo. Alam niya ang iyong pangalan. Alam niya kung sino ka. Alam niya ang iyong kapalaran. Alam niya kung ano ang iyong magiging. Alam niya kung ano ang magiging buhay mo dahil nilikha ka niya. Mga minamahal, ang nangyayari sa iyo ngayon ay hindi nakakagulat sa Diyos. Ang dalamhati at sakit ay nasa kanyang agenda. Alam niya ang lahat. Ang lahat ng nangyayari ay hindi para sirain ka kundi para masangkapan ka at itulak ka sa iyong pangakong lupain, isang lupaing dinadaluyan ng gatas at pulot pukyutan, isang lugar ng katuparan at kasaganaan. Dapat alam mo ito. Huwag mong isipin na nag-iisa ka. May layunin ang Diyos sa iyong buhay at hindi ka iiwan o pababayaan sa kalagitnaan nang hindi ka tinutulungang matupad ang layuning iyon.
Ang katotohanan na ikaw ay ignorante o hindi napapansin sa mga planong iyon ay hindi nagbabago sa katotohanan na umiiral ang mga ito. Maaaring mayroon ka ng iyong mga plano, ngunit ang Diyos ay mas dakila kaysa sa iyong naiisip. Alam niya kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Nakikita niya ang malaking larawan at nasa puso niya ang iyong pinakamahusay na interes. Bagamat hindi mo laging nauunawaan ang kanyang mga paraan, maniwala lamang na ang lahat ng kanyang ginagawa sa likod ng mga eksena ay nakaayon sa kanyang layunin para sa iyong buhay. Kaya, huwag mag-alala kung ang mga bagay ay hindi naayon sa iyong mga plano. Manatili sa katotohanan na nakuha ka ng Diyos, at lahat ay mahuhulog sa lugar. Hindi mahalaga kung ano ang iyong pinagdadaanan ngayon, maging ito ay kahirapan, mga pagkabigo, emosyonal na trauma, kawalang tatag sa pananalapi, anuman ito, sila ay nagtutulungan para sa iyong ikabubuti. Hangga't mahal mo ang Diyos ng buong puso at handang sumunod sa kanyang mga pamumuno, wala kang dapat ipag-alala. Bahagi ng kanyang agenda ay tulungan ka sa lahat ng pagsubok at paghihirap na iyong pinagdadaanan. Ang kailangan mo lang gawin ay bitawan ang pagsisikap na gawin ang mga bagay sa iyong paraan at hayaan ang Diyos na manguna. Ang dalawang tsuper ay hindi maaaring magmaneho ng kotse ng sabay. Hindi ka maaaring maging masyadong desidido sa pagpapatupad ng iyong mga plano habang umaasa sa Diyos na itatag ang kanyang mga plano at layunin para sa iyong buhay. Marahil ay gumagalaw ka sa mga lupon sa loob ng maraming taon at nadidismaya dahil ginagawa mo ang lahat sa iyong paraan. Mga minamahal, upang maranasan ang lahat ng inilalaan ng Diyos para sa iyo, dapat kang kumilos ng naayon sa Kanya. Kung nilayon niya na maging arkitekto ka, na nakatakdang magdisenyo ng mga estruktura para sa mga pangulo, hari, at maharlika, ngunit desidido kang maging coach, hindi niya ipipilit ang kanyang kalooban sa iyo. Maaari mong ipagdasal ang lahat ng iyong makakaya, ngunit magpumiglas upang makamit ang mga dulo sa iyong karera, hindi iyon kasalanan ng Diyos kundi sa iyo. At kung ito ang iyong kalagayan ngayon, naway magtamo ka ng biyaya at awa para sa banal na pagbabalik at pagbabago sa pangalan ni Jesus. Nakikita mo, napakaliit ng ating magagawa sa ating lakas, ngunit kapag sumuko tayo sa Diyos at hinayaan siya na mamuno, nagsimulang mangyari ang mga kamangha-manghang bagay.
Kung nakakaramdam ka ng stuck o nawawala, siguro oras na para bumitaw at hayaang gabayan ka ng Diyos tungo sa kamangha-manghang kinabukasan na pinlano niya para sa iyo. Sinasabi ng Aklat ng Kawikaan tatlo, apat tandang bawas anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop sa Kanya, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Mahal na anak ng Diyos, gawin mong isang pamumuhay ang pagsunod sa patnubay ng Diyos kung nais mong tamasahin ang isang buhay na madali at ang pagpapala ng Diyos. Ang buhay sa labas ni Kristo ay magulo at mabigat. May isang daan na tila tama sa paningin ng isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay humahantong sa pagkawasak. Tanging ang Diyos lamang ang makapagdadala sa iyo sa isang perpektong destinasyon. Hindi lang iyon, kundi tutulungan ka niya na malampasan ang mga hadlang sa landas na iyon. Sapat na sa pagsisikap na gawin ang mga bagay sa iyong sarili. Hayaang tulungan ka ng Diyos at panoorin siyang tuparin ang bawat isa sa kanyang mga plano para sa iyong buhay. Tandaan, kilala ka na niya bago ka pa isinilang. Bago ka pa ipinaglihi, alam na niya kung ano ang magiging kalagayan mo. Hindi ba't mabuting umasa sa Kanya na nakakaalam ng daan sa hinaharap? Tulad ng iyong pagtitiwala sa isang piloto sa iyong buhay na dadalhin ka sa bansang iyon na iyong binibisita sa unang pagkakataon, bakit hindi mo mapagkakatiwalaan ang Diyos sa paglalakbay na ito na hindi mo alam? Sinasabi ng Aklat ng Jeremias dalawampu't siyam, labing isa, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong magpapaunlad sa iyo at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Alam ng Diyos ang mga plano niya para sa iyo, walang ibang nakakaalam. Siya lamang ang nakakaalam ng mga kahanga-hanga at magagandang bagay na nais niyang gawin sa iyong buhay. Mangyaring huwag palampasin ito. At alam mo bang maaari mong hilingin sa Diyos na ipakita sa iyo ang kanyang mga plano para sa iyong buhay? Siyempre, maaari kang humingi ng blueprint ng iyong buhay. Kapag ipinakita sa iyo ng Diyos ang isang sulyap sa kanyang mga intensyon para sa iyo, ito ay magdaragdag sa iyong pananampalataya at magbibigay sa iyo ng isang pakiramdam ng layunin at direksyon. Pinapanood mo ba ang video na ito ngayon at nasa bingit ng pagsuko? Nakaramdam ka ba ng pagkawala, pagkalito, at panghihina ng loob? Bakit hindi hilingin sa Diyos na ipakita sa iyo ang kanyang mga plano para sa iyong buhay? Hangga't handa kang lumakad sa kanyang kalooban, tiyak na iutos niya ang iyong mga hakbang at akayin ka ng ligtas patungo sa nilalayon niyang buhay para sa iyo. Isa sa kanyang mga plano ay ang pag-unlad sa iyo. Nais ng Diyos na umunlad ka sa bawat bahagi ng iyong buhay, hindi lamang sa pisikal na kayamanan at karangyaan.
Bagamat ayaw ng Diyos na mabuhay ka sa kahirapan, nais niyang pagpalain ang iyong kaluluwa sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng mabuting kalusugan. Nais niyang pagpalain ang iyong isip sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng karunungan upang mabuhay at maglakbay sa buhay. Nais niyang pagpalain ang iyong espiritu sa pamamagitan ng pag-ugat sa iyo sa Kanya at pagtatamasa ng pakikisama sa Kanya araw-araw. Ipinanganak ka upang tamasahin ang buhay at tamasahin ito ng lubos. Ang layunin ng Diyos para sa iyo ay umunlad sa damdamin. Ang pagdaan sa emosyonal na sakit, trauma, at kawalang kasiyahan ay hindi kanyang plano. Bakit kailangan mong mamuhay ng isang buhay na puno ng takot at pagkabalisa? Ito ang mga gawa ng dyablo. Hindi ka nilikha para madepress sa lahat ng araw ng iyong buhay. Ang plano ng Diyos ay para sa iyo na umunlad sa lahat ng iyong mga paraan. Ang banal na plano ng Diyos ay para sa iyo na umunlad sa iyong relasyon at maranasan ang isang masaya at pinagpalang kasal. Nilalayon niya na magkaroon ka ng mga anak na nagdudulot ng kagandahan at kaluwalhatian sa iyong buhay kaysa sa pagiging mapanghimagsik. Ang pagiging baog ay hindi bahagi ng kanyang disenyo para sa iyo. Ninanais niyang mamunga ka at umunlad. Higit pa rito, nais ng Diyos na makita kang mahusay sa iyong negosyo at magtagumpay sa lahat ng iyong ginagawa. Siya ay nalulugod sa iyong mga tagumpay at pagnanais na makita kang lumago at lumawak. Ang kabiguan ay wala sa kanyang plano para sa iyo, ito ay taliwas sa kanyang kalikasan. Ang mga pagkaantala na maaari mong maranasan sa ilang bahagi ng iyong buhay ay hindi resulta ng gawa ng Diyos. Siya ay hindi kailanman ang may akda ng kasamaan. Pinatutunayan ng Biblia na tiningnan ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha at idineklara itong mabuti. Noong nilikha ng Diyos ang lahat, ito ay mabuti. Sa makatuwid, kung nakakaranas ka ng mga issue sa kalusugan, mahalagang maunawaan na hindi nilayon ng Diyos na magkasakit ka. Nais niyang mamuhay ka ng malusog, walang anumang uri ng sakit o sakit. Katulad nito, kung ikaw ay baon sa utang o nahaharap sa krisis sa pananalapi, nais ng Diyos na umunlad ka sa lahat ng mga lugar na ito. Wala siyang ibang hinahangad kundi ang iyong kapakanan at kasaganaan. Anumang negatibong pangyayari o pangyayari na maaaring mangyari sa iyong buhay ay may kaugnayan lamang sa kaaway. Ang Diyos ay hindi lingid sa mga nangyayari, sa katunayan, pinahintulutan niya ito. Ngunit isaisip ito, anuman ang gawin ng dyablo, hinding-hindi nito hahadlangan ang mga pangako ng Diyos sa iyong buhay. Sa aktual na katotohanan, binabaligtad niya ang mga bagay-bagay upang lituhin ang kaaway. Ginagawa niyang mga pagpapala ang lahat ng kanyang masamang plano para sa kapakanan mo dahil mahal na mahal ka niya.
Ipagpatuloy mo lang ang pagsunod sa Kanya, at makikita mo kung paano niya gagawing magkakasama ang lahat para sa iyo. Ibabalik niya ang mga bagay sa iyong pabor. Maaaring magalit sa iyo ang kaaway at pagbabantaan ka, ngunit huwag kang matakot. Sa iyong panig ng Diyos, ikaw ay higit pa sa isang mananakop. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat at nasa kanyang mga kamay ang mga gawain ng mundo. Kaya, huwag matakot dahil mayroon kang Diyos at ang hukbo ng kanyang mga anghel bilang iyong backup. Ang mga kasama mo ay higit na dakila kaysa sa lahat ng puwersa ng kadiliman. Hangga't ikaw ay na kay Kristo Jesus, maaari mong madaig ang dyablo. Kapag ikaw ay lumalakad sa perpektong kalooban ng Diyos, magiging mahirap para sa dyablo na magpatong ng mga kamay sa iyo. Isa pa sa mga plano ng Diyos ay ibalik ang iyong mga nasayang na taon. Nais niyang bigyan ka ng pag-asa at mga dahilan upang mabuhay. Marami ang nawalan ng lakas upang magpatuloy sa buhay, napagdaanan na nila ang impyerno na mas gugustuhin pa nilang mamatay kaysa magpatuloy na mabuhay. Ngunit sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon na may higit pa sa buhay kaysa sa iyong mga nakaraang kabiguan. Sinabi niya sa Isaias animnapu't isa, pito, sa halip na iyong kahihiyan, tatanggap ka ng dobleng bahagi, at sa halip na kahihiyan, ikaw ay magagalak. Napakaluwalhati ng Diyos. Kaya niyang baguhin ang hindi nababago, kaya niyang baligtarin ang hindi maibabalik. Walang mahirap para sa kanya na gawin. Kaya niyang ikot ang mga bagay sa isang sandali. Kaya niyang buhayin ang patay na negosyong iyon. Kaya niyang ibalik ang iyong mga nasayang na taon sa isang araw. Nais niyang magtiwala at maniwala ka sa kanya. Maniwala ka na ang iyong mga problema ay wala para sa kanya. Nais niya lamang na magkaroon ka ng pananampalataya sa kanya. Nais niyang mapawi ang iyong mga pasanin. Siya ay nag-aalok sa iyo ng pahinga. Maaaring ang nakaraan mo ay puno ng kalungkutan at panghihinayang, ngunit huwag kang mag-alala, may maganda at magandang kinabukasan sa hinaharap. Binibigyan ka ng Diyos ng kinabukasan na magbubura sa iyong mga taon ng sakit at pakikibaka. Hindi mo kailangang malungkot, hindi mo kailangang matakot, hindi mo kailangang mawala ng pananampalataya. Magtiwala sa Kanya at gagawin niya ito para sa iyo. Gumagawa ang Diyos sa paraang hindi natin nakikita, ngunit makatitiyak ka na ang iyong tagapagligtas ay hindi natutulog o natutulog. Puyat na gising siya at alam niya ang iyong problema. Sinasabi sa Isaias labing-apat na oras dalawampu't pito minuto, sapagkat ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat ay nagplano, at sino ang makahahadlang sa Kanya? Ang kanyang kamay ay nakaunat, at sino ang makakapagpabalik nito?
Layunin ng Diyos na tulungan ka at walang makakapigil nito. Maaaring ginawa ng dyablo ang kanyang pinakamasama, ngunit iniligtas ka ng Diyos mula sa kanyang pagkakahawak. Iniligtas ka niya mula sa pagkakahawak ng karamdaman. Iniligtas ka niya mula sa diwa ng utang at kahirapan. Iniligtas ka niya mula sa kamay ng takot at pang-aapi. Pinapagtagumpayan ka niya kay Kristo Jesus. Ito ang mga plano ng Diyos para sa iyo, at mas mabuting paniwalaan mo ito at lumakad sa pakikipagtulungan sa Kanya. Sa panig mo ang Diyos, walang makakalaban sa iyo. Panatilihin ang pananampalataya sa mga plano ng Diyos para sa iyo, at tiyak na mapapasa iyo ang tagumpay. Panghuli, tandaan na ang pinakamahalaga sa mga plano ng Diyos ay ang maligtas ka. Hindi nais ng Diyos na ang sinumang makasalanan ay mamatay sa kanilang kasalanan, nais niyang lahat ay magsisi at maligtas upang sila ay makasama niya magpakailanman. Kaya nga si Kristo ay naparito upang mamatay para sa iyo, upang sa Kanya ay mabuhay ka. Ang tanging paraan upang tamasahin ang plano ng Diyos ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng iyong buhay kay Kristo at hayaan siya na maging iyong Panginoon at personal na tagapagligtas. Paano ka nakaayon sa plano ng Diyos para sa iyong buhay? Sa pamamagitan ng Kanyang salita. Ang pagkakaroon ng personal at matalik na relasyon sa Diyos ay napakahalaga. Habang mas nakikita mo ang Kanyang mga salita, mas nagiging buhay ang Kanyang mga salita sa iyo. Sinasabi ng Biblia na ipinadala niya ang Kanyang salita upang pagalingin sila at iligtas sila mula sa kanilang pagkawasak. Ang salita ng Diyos ay makapagpapagaling sa iyo sa pisikal, emosyonal, mental, at sa iba pang bahagi ng iyong buhay. Maaaring baguhin ka ng salita ng Diyos. Bukod sa mga gawa ng pagpapagaling, ang bawat mabuting pangako ng Diyos ay nasa Kanyang salita. Upang malaman kung ano ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo, at kung ano ang nakatadhana sa iyo, maghukay ng malalim sa Kanyang salita. Ang katotohanang hindi mo alam ay hindi makapagpapalaya sa iyo. Ang salita ng Diyos na partikular na itinalaga para sa iyo ay siyang magpapalaya sa iyo mula sa pagkaalipin ng kadiliman. Gawin ang lahat ng iyong makakaya upang pag-aralan ang salita ng Diyos araw-araw, at ang mga plano ng Diyos ay magsisimulang mahayag sa bawat lugar ng iyong buhay. Ang pangalawang bagay na dapat gawin ay magdasal palagi. Hayaan ang panalangin ang iyong ginagawa araw-araw. Ang panalangin ay palaging isang paraan kung saan maaari tayong makipag-usap sa Diyos, at ito ay susi sa pag-alam sa isip ng Diyos. Upang malaman ang isip ng Diyos para sa iyong buhay, magtanong sa Kanya. Ang humihingi lamang ang makakatanggap. Siguraduhin patuloy na nakikipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng mga panalangin, at ihahayag niya sa iyo ang lahat ng kailangan mong malaman. Manalangin tayo.
Mahal na Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayon na may mapagpakumbabang puso, naghahanap ng patnubay at pangunawa. Alam kong may plano ka para sa akin, isang layunin na itinakda mo sa buhay ko. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong banal na karunungan at isuko ang aking mga hangarin at mga plano sa iyong kalooban. Sa mga sandali ng pagdududa at kawalan ng katiyakan, ipaalala sa akin na hawak mo ang blueprint para sa aking buhay. Kapag nakaramdam ako ng pagkawala o panghihina ng loob, bigyan ako ng lakas at pananampalataya na magpatuloy sa pagsulong. Sinabi mo sa iyong salita na alam mo ang mga plano at iniisip mo para sa akin, mga kaisipang magpapaunlad sa akin, at hindi para saktan ako, mga kaisipang magbibigay sa akin ng pag-asa at kinabukasan. Salamat sa bawat magagandang plano mo para sa akin. Hinihiling ko na bigyan mo ako ng biyaya upang matupad ang bawat isa sa iyong mga layunin para sa akin. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga magagandang bagay na nais mong gawin sa aking buhay. Maaaring hindi ko maintindihan kung paano mangyayari ang mga bagay, ngunit nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, at ipinangako ko ang aking sarili na lumakad sa pagsunod. Tulungan mo akong makaayon sa iyong kalooban. Huwag na huwag mo akong hayaang pumunta sa sarili kong paraan. Tulungan mo akong huwag umasa sa aking lakas o pangunawa. Turuan mo akong sundin ang iyong patnubay sa lahat ng oras. Itakda ang aking mga paa sa tamang landas. Panginoon, humihingi ako ng kalinawan at direksyon sa paglalayag sa landas na inilatag mo sa harapan ko. Buksan ang aking mga mata upang makita ang mga pagkakataon at pagpapala na naghihintay sa akin, kahit na sa gitna ng mga hamon at pag-urong. Tulungan mo akong manatiling nakatuon sa iyong layunin para sa aking buhay at tapat na sundan ang landas na inilagay mo sa harap ko. Idinadalangin ko ang pasensya at pagtitiyaga habang lumalakad ako sa iyong plano, batid na maaaring hindi ito palaging madali o diretsyo. Bigyan mo ako ng karunungan upang makilala ang iyong tinig at gumawa ng mga pagpili na naayon sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng pangunawa upang maunawaan ang iyong salita. Ang pagpasok ng iyong mga salita ay nagbibigay ng liwanag at pangunawa sa mga simple. Turuan mo akong manalangin palagi at akayin ako sa isang buhay na may kasiyahan at kagalakan. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung labis kang nabiyayaan ng video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang nakakapagpasiglang mga video tulad nito. See you sa susunod na video.